Minsan nakikita ko yung tinatawag namin sa Bisaya ay Santilmo.
Bulalakaw. Dito.
O, eh, layo, eh, almost 100 meter lang ang layo nito doon, di ba?
Oo.
Maraming kwento at kasaysayan sa Pilipinas na kahit na anong iyong gawin ay hindi malilimot ng mga Pilipino dahil ito ay nakatanim na sa kanilang isipan at puso. Nasabi ko ang pangyayaring ito dahil mayroong isang bahay na mas kilala sa tawag na bahay na pula. Hitik sa kwento at kasaysayan ang bahay na ito na matatagpuan sa San Ildefonso, Bulacan na nagpapalaala sa nakaraan, partikular na noong ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas. Ang winasak, yan ang ating aalamin sa probinsya ng Bulacan. Mga Kamindorayon TV, andito nga tayo sa nlex at papunta tayo ng San Ildefonso, Bulacan. Kapag ang ruta nyo ay Bulacan gaya ng San Ildefonso, San Rafael, San Miguel at iba pang lugar sa probinsya ng Nueva Ecija, ito na yung pinakang magandang daan. I-exit kayo ng Balagtas Exit Toll. Makikita nyo agad ang by pass road na ang tagos nga nito ay sa San Rafael, Bulacan na. Para din sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs. Maraming salamat po. Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon TV, panibagong araw, panibagong vlog. Andito nga tayo sa bayan ng Ildefonso, Bulacan at pinuntahan natin ang isa sa makasaysayang bahay, ang bahay na pula. Natayo pa ito bago pa ang pangalawang digmaang pandaigdig. Alamin natin kung ano ba ang nangyari, bakit ito nawasak. Samahan niyo ko at papasukan natin ang bahay na nasa likuran ko. Tara! Para sa inyong kaalaman mga Kamindorayon TV, ang bahay na pulang ito ay pag-aari ni Don Ramon Ilusorio. Natayo pa ito noong 1929. Ito ay halos gawa sa kahoy at pinunturahan ng pula sa labas, kaya ito ay tinawag na bahay na pula. Ang bahay na ito ay napapaligiran ng malalaking puno gaya ng kamatsili, sampalok, duhat noong mga panahong yun. Kahit wasak na ang bahay na ito ay nakakapangilabot pa rin puntahan.
Kahit araw ay matatakot ka dito, subukan nating bumaba dito sa parting ito. Parang nasa loob ka na ng isang gubat. Marami ng damo at halos gubat na ang bahay na ito. At ilan-ilan na lang yung pader ng bahay ang makikita natin dito sa kalooban na ito. Mga Kamindorayon TV, pagpasok ko pa lang dito sa loob na to, iba yung aking pakiramdam, mainit. Bagamat open na yung ibang parte ng bahay, mainit pa rin dito sa loob ng bahay. Hindi ko alam kung bakit. Nakakabilib ang poste na ito, may crack na sa ilalim pero nakatayo pa rin. Ano yun? Parang tunnel ah. Subukan nga nating puntahan ito. Parang tunnel siya tingnan. Tingnan ko kung makakapasok tayo sa loob para maipakita ko sa inyo kung ano ang itsura nito. May napanood tayong video na nakita raw na isang babae sa labas at inaaya siya papunta sa ilalim na ito. Ito yung parang veranda ng bahay, wasak na wasak na yung bubong. Bumagsak na nga yung dulo na yon. Marami na tayong kwento ng kababalaghan na naririnig at napapanood sa bahay na ito. Matatandaan na yung nagtitinda sa labas na ating nakausap kanina, 5 p.m. pa lang ng hapon ay sarado na dahil meron daw silang mga nakikita. Matandang babae at matandang lalaki. Maraming aksidente na rin ang nagaganap sa lugar na ito sapagkat malapit lang ito sa karsada. Ano ba ang nangyari sa bahay na ito? Balikan natin ang kasaysayan ng bahay na pula. Isang landmark na ang bahay na pulang ito sa Barangay Anyatan dito nga sa San Ildefonso, Bulacan. Isang makasaysayang lugar na ngayon nga ay pinaniniwalaan na pugad ng mga katatakutan. Sapagkat kung babalikan natin ang nakaraan, ang bahay na ito ay ginawang headquarters ng mga sundalong Hapon. Taong 1944, November 23, sinalakay ng Giki Group ng 14th District Army sa ilalim ng Imperial Japanese Army na pinamumunuan ni General Tomoyuki Yamashita. Dito nila tinipon ang mga kalalakihan, pinagbintangan ng miyembro ng mga gerilya at dito pinaslang ang mga kalalakihan. Maging ang mga kababaihan ay hindi nila pinalampas, ginahasa, kaya ang bahay na ito ay naging pugad ng mga kababalaghan.
Sa likod ng mga kwentong katatakutan, may mga tao pa ring naging biktima noon ang nakakulong pa rin sa nakaraan. Pakinggan natin ang isang clip ng GMA7 para sa pagkukwento ng mismong mga naging biktima sa bahay na ito.
Sina Lola Lita, Belen at Emilia, ang pait na sinapit nila sa loob ng bahay na pula.
Kanya-kanyang hila sa amin dyan. Kung saan-saan kami dinala sa parte ng bahay na yan, dyan sa damuhan na yan.
Ako doon.
Dyan kami pinagsamantalahan.
Ayan,
Ilan lamang sila sa mga babaeng pinagsamantalahan at buhay na testigo ang magpapatunay sa nangyari sa malupit na karanasan sa mga kamay ng sundalong Hapon na hanggang sa ngayon ay umaasa pa rin ng hustisya. Hustisya na gustong makamit bago pa man lubugan ng araw. Tinawag ang kanilang grupo na Malaya Lulas. Si Mindorayon TV po, mga lula, ay nananalangin na makamit nyo ang hustisya sa inyong mapait na nakaraan. Bago nga natin tapusin ang ating vlog mga Kamindorayon TV ay pupuntahan natin ang bahay na ito na malapit lang dito nga sa bahay na pula at baka meron tayong makakausap para may makuha tayong impormasyon sa mga nangyayari sa bahay na pula sa panahon ngayon. Good morning, Mindorayon TV.
Ay, morning.
Kaya lang ako dito nagpunta sa iyo para nga tanungin ko lang, kukuha lang ako ng idea dahil ikaw yung pinakamalapit na bahay dito nga sa bahay na pula. Bukod sa kasaysayan na alam natin ang nangyayari sa bahay na yan, sa ngayon, sa bagong panahon ngayon nga, no, ikaw ay buhat ng tumira dito sa bahay na ito, meron ka bang nakitang kakaiba sa bahay na pula?
Minsan na may nakita lang ako diyan nung malakas ang ulan, mga 10 years ago na siguro.
Ano nakita mo?
Buo pa yan bahay na yan. Nung malakas ang ulan mo, nagising ako ng 2:00 ng madaling araw, akala ko may nang ilaw ng palaka.
Mhm.
Sabi ko, ang liit naman ng ilaw nila, linti ba yan? Akala ko linti.
Mhm.
Kasi sa probinsya, pag nang ilaw ka ng ano, naglilinti.
Mhm.
Ang tining ng ilaw maliit pero ang tining sakit sa mata.
So, nandito ka, kitang-kita mo rin sa ano.
Oo, nung kitang-kita ko sa 2:00 madaling, malakas ang ulan noon eh.
Wala naman kayang tao na nagpa-flashlight? Wala naman.
Wala. Nung tinitigan ko, lumaki ang ilaw. Lumaki siya konti hanggang bulang, naging kasing laki ng bola. Yun, mamaya-maya konti umangat.
Ano yun? Anong tawag doon?
Tawag sa probinsya namin yun ay San Telmo. Ito San Telmo pala yun.
Ah, yung nakita mo na yun.
Oo, eh dito ata sa Manila, eh, yung tawag ng Tagalog ay bulalakaw. Oo.
White lady, wala ka naman nakita ron.
Dito sa lugar ko, yun, nakakita talaga ako.
Dito?
Oo, kung hindi ko magkamali, December yun eh.
Saan mo nakita ang lugar dito?
Dito kasi may papag ako, ma-burn out yun eh. Kaya dito ko sa labas nakaupo. Malakas ang signal sa labas. Eh, biglang pumatay yung ano ko, yung solar.
Yung solar mo dito.
Oo.
Yun.
Nung paglingon ko, akala ko una, tingin ko aso. Yung paglingon ko sa harapan ko, nakalampas lang ng konti sa akin. Naka-side view na sa akin, lumampas na siya sa akin. Babae, nakaputi, matangkad, nakaangat yung paa. Hindi na mukha, ang mukha niya ay medyo talagang ano, yung parang agnas na wala kasi pisngi ang nakita ko.
Pero hindi mo nakita mukha na. Din sa bahay na pula, kuya, bakit ito pinagiba? Anong narinig mo dito kwento?
Bininta na ng may-ari yan, pinagiba nata ng may-ari yan kasi ayaw bilhin ng bumili hanggat nandyan yung bahay na pula. Eh, ang nangyari, nung ginigiba na nila, hinarang sila ng City Hall.
Hinarang ng City Hall.
Ng City Hall. Kasi historical na nga yan, landmark na ng Ildefonso.
Salamat ng marami.
Sige, sige.
Good morning. Matagal ka na ba nagtitinda rito?
Mga 6 months lang, sir.
6 months ka na dito.
Oo, sir.
Dito sa tapat ng bahay na pula, wala ka nalalaman o narinig na may mga aksidente raw na nangyayari?
Mga aksidente, sir, lagi single.
Single na motor.
Single na motor.
Ay, yung mga na-aksidente, ano mga sinasabi nila?
Wala naman daw silang kasalubong or either wala naman talaga nakabanggaan. Pero sa hindi maipaliwanag, talagang tumitikwas po sila dyan.
Bigla-bigla na lang na-aksidente.
Bigla-bigla na lang.
Salamat ha, thank you.
Okay, sir. Ingat po kayo.
Thank you. Mabuti man o masama ang nangyari sa bahay na pulang ito, ay hindi natin maitatanggi. Nakasama pa rin ito sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Ito si Mindorayon TV. Kung nagustuhan mo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.